Ito nga magandang balita mga kabayan, lalong-lalo na sa mga kababayan nating O F W na uuwi ng Pilipinas at mag-a-arrive sa naia Terminal three. Meron na nga pong Grab Pick-up Zone sa naia Terminal three. At paalala nga lang po mga kababayan, hindi na nga rin po pwede mag-pick up ang Grab sa may arrival base. At pag-usapan nga natin yan. At pagdating nga natin sa may naia Terminal three sa may arrival hall, kumanan nga lang po tayo at makikita na nga natin ang mga logo ng Grab na ito na nakalagay nga dito na See you at the Grab Car Pickup Point. Nasa may multi-level parking A nga ito kung saan ay madadaanan nyo nga rin dyan ang Burger King at ang iba pang mga restaurant na makikita sa may naia Terminal three Arrival Hall. At marami pa nga rin kayo makikitang signage around the area at sundan nyo nga lang ang mga sign na yan. Hindi naman siya ganun kalayo mga kabayan. Konting lakad nga lang at mararating nyo na ang multi-level parking area. Ang multi-level parking area nga pala, para sa kaalaman ng nakararami, ito po yung parking area sa naia Terminal three na nagmahal ang presyo kamakailan lamang. At pag nakita nyo nga itong area na to, hindi po ito yung waiting area para sa mga Grab mga kababayan. Ang mga booth po na nakikita nyo, ito po ay mga assist area na kung minsan nga ay nagbibigay rin sila ng mga promo code. So kung first time nga kayong gagamit ng Grab or magda-download ng application, ay pwede kayong dumaan dyan at baka maka-avail din kayo ng mga promo code para naman kahit papaano ay makatipid tayo. At pagdating nyo nga sa may Grab pick-up point, sa may multi-level parking, may makikita nga kayo mga area dyan na nakalagay dyan from A one to A twenty. At eto nga po, for example, kung sakaling nasa A nine ka or A ten, sasabihin mo nga lamang sa Grab driver na nasa A nine ka or nasa A ten. At make sure nga na kapag parating na ang Grab driver mo ay andun ka na mismo sa mismong area kung saan hihintayin ka ng driver mo. Make sure nga na nasa loob ka na ng area ng pick-up dahil no waiting nga sa area na yan. Ang ibig sabihin niyan, kapag dumating na yung Grab driver na binook mo at nandun na sila sa mismong area kung saan ka naghihintay, ilalagay mo na agad-agad ang bag mo, sarado, at alis na agad. Ganun po ang mangyayari. At ilan nga po sa mga kababayan nating nagbalik bayan ang naka-experience na na napakagandang centralized idea na to. At panoorin nga natin ang ilan sa mga naging experience ng mga kababayan nating umuwi ng Pilipinas.
Galing pang Amsterdam ang O F W na si Lea Coronel. Nasa bansa siya para makasama ang kanyang pamilya ngayong Pasko. At gaya ng maraming nagbabalik bansa, sa mga ride-hailing service umaasa si Lea para maihatid siya mula airport papunta sa kanilang tahanan. Sakto sa kanyang pag-uwi ang pagbubukas ng isang centralized hub para sa mga Transport Network Vehicle Service sa Terminal three ng Ninoy Aquino International Airport. Kung dati raw inaabot siya ng lagpas kalahating oras bago makabook, ngayon wala pang five minutes, may driver na siyang nakuha.
Yung um, dedicated nga na ano, um, na space for Grab, at least hindi na siya nakahalo dun sa labas na ang dami na nagpi-pick up.
Ganito rin ang bumungad kay Pearl Joy Mijares na nagbakasyon naman sa Singapore.
Actually, pabalik-balik kasi sila kasi hindi kami mag-meet. Especially, ma'am, sang bay po kayo? Like, ngayon, sabi niya lang is, ma'am, nasa, nandun, nasa labas na po kayo. Yep, nandito na kami sa pick-up point. So, alam niya na kung saan. Yung communication kasi mas mabilis.
Sa booth na ito, pwedeng mag-book ang mga pasahero sa naia Terminal three. Nagbukas na itong Grab booths kung saan kung makikita nyo nga ay may mga tauhang itinalaga para i-assist yung mga pasahero. Samantala, nakatakda namang magsimula ang operasyon ng Joyride sa December tenth. Ayon sa private operator ng paliparan na New naia Infrastructure Corporation, higit apat na raang parking slots at labinwalong loading bays ang nakatalaga para sa proyekto. Matatagpuan yan sa Level A ng multi-level parking building ng Terminal three. Sabi ng General Manager ng kumpanya na si Lito Alvarez, sakto ang pagbubukas ng hub sa inaasahang dagsa ng mga sasakyan sa airport ngayong holiday season.
Nakikita namin mai-improve ng husto ang uh, traffic flows, mababawasan ng congestion sa curbside. Overall, mag-i-improve ang passenger experience.
Dagdag ni Alvarez, plano rin ng New naia Infrastructure Corporation na gawin ang ganitong sistema sa Terminal one at two, pati na sa Terminal four oras na matapos ang renovation. Aminado naman ang isa sa mga operator na Grab Philippines na bagong karanasan ito para sa mga pasahero at driver. Kaya bukod sa pagpapaskil ng signages, tuloy din ang pagpapabuti sa app.
We're able to put indoor navigation, live navigation in the app. Drivers are more efficient when they have back-to-back jobs, so they can do a pickup at the departure level and then go straight to, or a drop-off rather, at the departure level, and then straight to their pickups in the new pickup zone without having to leave the airport.
Bukod sa Grab at metered taxis ng Joyride, sasali rin ang tinaguriang Angcars ng ride-hailing service na Angkas. Sa isang pahayag, sinabi ng Angkas na ang mga pasahero at drivers ang tunay na panalo sa proyektong ito. Sabi naman ng Joyride, malaking tulong ang hub para gawing mas reliable ang transportasyon sa mga biyahero.
Kaya naman kung uuwi ka ng Pilipinas at wala nga kayong mga sundo pabalik ng inyong mga bahay, ay mas magandang mag-book na kayo sa Grab para iwas hassle at hindi po tayo maloko ng mga kawatan sa airport. At kung bago ka pa nga lang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.